At welcome back mga Espren. In case na hindi nyo pa na-experience ang ganitong pangyayari na hindi na gumugulong yung gulong ng TVS natin. Gumugulong lang siya kapag iaatras mo, pero kapag iaabante ay ayaw nang gumulong ang ating gulong. Sa preno lang po yan mga Espren. Dito kasi sa lugar namin malubak at maputik mga Espren. Nakita mo naman sa katawan ng TVS natin ay napakaraming tumatalsik na putik. Ito ang marahil ang dahilan kung bakit nalalaglag ngayon yung brake shoe ng ating preno mga Espren. Kaya ito ang sanhi para bumara at ayaw na umikot ng ating gulong. Para hindi ka malalakihan ng inyong gastos ay maaari mo panoorin ang videong ito baka sakaling makatulong at magkaroon kayo ng idea. Sa part na to, tinatanggal ko na yung gulong kung saan ito nga ang parte ng gulong na ayaw na umikot mga Espren. At natanggal na nga natin ang apat na tornilyo ng gulong mga Espren at tinaasan ko naman ngayon ang shock para tuluyan na nating matanggal ang gulong. Medyo may katigasan para matanggal ang gulong mga Espren, kung kaya pinukpok ko yung gitna para mag-vibrate at lumabas ang gulong. At tinanggal ko naman ang dalawang tornilyo na nagsisilbing lock ng hub para tuluyan itong matanggal. At sa dahil nag-lock nga ito, ay kailangan mo ring pukpukin yung gitna para mag-vibrate at lumabas itong hub. Nilagay ko ang apat na tornilyo na yan para maiwasang matamaan ng martilyo. Baka kasi mabungi kapag tinamaan. At nalaglag nga kanyang brake shoe mga Espren. Makita mo naman yung dalawa, dumikit at naiwan na dito sa hub. At ang kanyang mismong katawan ay naiwan. At may dalawang lock naman dito na kailangan mong tanggalin para tuluyang matanggal ang katawan ng preno. At kapag natanggal mo na ang dalawang lock nito, ay madali mo na lang itong tanggalin.
At ito nga ang sanhi para ayaw umikot ang gulong dahil natanggal na ito sa mismong katawan ng preno. At dahil nabuksan ko na rin lang ay sinamantala ko itong linisin ang loob nito. At mas tinaasan ko pa ang pag-angat ng shock para mas madali kong ikabit ang gulong. At ito naman ang replacement ng preno na ikakabit natin. Make sure lang na nakakabit ng tama ang mga spring nito. At tulad kanina ay tinanggal natin ang tornilyo, ngayon naman ay ibabalik natin ang nakalock nito. At ganun din ang gagawin natin dito sa kabilang side ng preno. At ngayon naman ay ibabalik natin ang hub sa pagkakaayos nito. At kung katulad niyan ay hindi makasya, ay maaari mo lang i-adjust ang adjuster ng preno na makikita mo sa loob. At dating gawi ay ibabalik natin ang dalawang tornilyo na nagsisilbing lock ng hub. At pagkatapos ay ibabalik na natin ang gulong sa pagkakaayos nito. At bago ko binalik isa-isa ang tornilyo ay nilagyan ko muna ito ng grasa bilang depensa sa mabasang lugar namin. At pagkatapos ko maibalik ang mga tornilyo ay hinigpitan ko na ito. At nang bahagyang mahigpit na ay binaba ko muna ang shock para lubusan ko ng mahigpitan at hindi iikot ang gulong. At syempre pagkatapos, testing na agad.